Alright, welcome back po. At sa video ito ay ibibigay ko sa inyo ang aking top 4 na mga OLA nasa aking top list po. No? Itong apat na ito ang pinaka may sasabi kong okay naman sa iba kaysa doon sa mga iba talaga na as in na abusive and harassments tapos ang taas ng interest. Itong apat na ito ay medyo okay talaga sa akin na sinusubukan ko. Unahin natin, <laughs> pero bago ang lahat, eh maglalambing ako sa inyo na paki-follow po o paki-subscribe ang aking YouTube channel na Sir Johnny 2.0. Paki-like na rin po. Tapos, share nyo na rin at hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa ko dito about sa Honest OLA Reviews. Okay? So, sa number 4 ko po ay ang FT Lending. Si FT Lending, ay sinubukan ko rin po yan minsan noong mga nakaraan. Okay naman siya as in, pero yun nga lang, 15 days, mas okay na siya kaysa doon sa mga 7 days para sa akin. Para sa akin po yun ha. Point of view ko yun, tapos share experience ko lang po. Then, ang tubo po niya for 15 days is almost 20%. Kasi yung 1.5 na inutang ko is buo ko pong nakuha. Okay, mas okay yun kaysa doon sa iba. Kaya mas okay ito sa akin. Buo ko siya na akong 1.5 and then for 15 days, binayaran ko po siya ng halos 1,800. 20% po per 15 days. Pero yun nga lang, nagka-issue ako sa kanya, hindi ko alam kung bakit. Binayaran ko naman siya by the exact due date. I fully paid that amount, 1.8. Pero ilang beses ako nag-try sa kanya, gagawa ko ng video dyan na halos parang 10 beses yata ako nag-try na mag-renew at mag-reloan, eh hindi na po ako pinare-loan ni FT Lending. Talagang laging reject na po yung kasunod ko. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Maaaring nakikita yung mga access kasi pang review ko po itong yung sa kong cellphone na ginagamit sa pag-review ng mga OLA. And then yung aking pangalawa po na OLA na, ay pangalawa, yung pangatlo <laughs> na OLA, nalito tuloy ako. Yung pangatlo na OLA na aking naranasan is okay naman at maaari ko sabihin na may recommend ko, okay siya. Si Cashalo. Si Cashalo po is ilang buwan ko na rin po siyang gamit, parang before Holy Week yata. Di ilang buwan na, sabihin natin April, May, June, ngayon, mas July. Magbabayad naman ako by this July 1, no? Wala naman ako naranasang mga pangungulit, pagtawag-tawag, only reminder 3 days before the due date. Yun po. Then, medyo ano lang si Cashalo, no? Medyo ano lang siya, yung minsan may hindi magandang mood. <laughs> Minsan magbibigay ng malaki, minsan magbibigay ng maliit. Parang ganun siya. No, nung sinubukan ko po kasi siya nung 3 days before due date, nagbayad ako, nagtry ako doon. Ang laki po ng offer niya, almost umabot ng 9,000. Pero nung pinindot ko yung 9,000, rejected ako. <laughs> Pero nung sinubukan ko mag-apply ulit, binigyan niya ako ng 4,000 credit limit na agad-agad ibinigay. Buo po yun. Walang bawas. Buo ko po siya natanggap na 4,000. And then, for that time is 1 month na po. Unlike doon sa una ko sinubukan na 2,000 siya for 15 days. Pero yung system po nila ni Cashalo is nasa 20% din po.
Ngayon, per month. Yung sinubukan ko po siyang hiraman ulit na nasa 4,000 na yung aking credit limit, umabot ng 4,800 yung aking babayaran for that certain amount of days na 30 days. Pero okay na rin, at least 1 month na. Hindi katulad ng nakaraan na 10%, 15 days, okay na rin, di ba? At least hindi ka mahihirapan, hindi ka mabibigatan, unlike sa others na OLA, okay? So, yun si Cashalo po yung aking pangpangatlo. Di ko alam kung bakit ang dami ring complaint to. Baka tawag doon, baka yung iba kasi hindi alam yung mga proseso ng paniningil. Baka akala nila harassment na yung mga pagtawag-tawag at yung mga reminders. Paalala lang po mga kajani na ang pagtawag o yung pagbibigay ng reminder ay hindi po harassments para sa mga OLA o sa mga lending companies. Pagbibigay lang po yun paalala na naniningil po sila ng ating utang, okay? And then yung aking number 2 ay number 2 ba o number 1? Medyo naghahalo kasi yung emotion ko rito sa dalawang to eh, si Tala at saka si BillEase eh. Kasi si BillEase, may utang pa rin ako dyan tsaka kay Tala. Almost magto 3 years na, 3 taon na halos, talagang hindi ko na ba. Pero I will do my best talaga this year na ano, kasi nga medyo may mga iba pa akong tawag doon, pang personal na problema about sa financial, okay? Linawin ko lang po para baka kasi isipin ng iba, hindi ako nagbabayad. Legit yung dalawang yan. Pero unahin ko siguro bayaran muna is si Tala kasi medyo maliit lang po yung aking utang sa kanya. Si Tala po muna ang aking uunahin ngayon, ang magiging number 2 ko muna. Kasi si Tala, for almost 2 to 3 years na, hindi gumagalaw yung aking utang. Halos ang liit ng halaga ng kanilang patubo. Talagang as in, parang nasa 3 piso yata o 5 piso isang araw lamang yung aking kanilang overdue penalties. Parang ganun. Sobra, sobra. Tapos wala akong natatanggap ng mga reminders, wala akong natatanggap ng mga messages, text messages, harassments, et cetera, et cetera. As in, talagang masasabi ko sobrang legit itong dalawang natitirang OLA na nasa top 4 ko, okay? Itong si Tala talagang, ang nga lang, hindi siya nagtaas sa akin ng credit limit. Lagi ako nagme-maintain sa 1,500. Siguro dahil hindi pa ako ganun kaganda yung credit score ko about the time na hinihiraman ko si Tala. Pero dahil nga nagka-problema, dahil sa akin din nakasalalay yung my mother, no, na may sakit. Okay. Pero hindi po yung dahilan para hindi natin <laughs> bayaran yung utang sa kanila. Okay? Kailangan gumawa pa rin tayo ng paraan. Ngayon, this year sana magawa ko po. Talagang gusto kong gawan ng paraan. Talagang as in, talagang gusto kong pilitin na mabayaran to si Tala. Dahil sa 2,000, tas wala pang masyadong harassments. Napakagandang sistema ng kanilang pagpapautang. Okay? Bumo siya makukuha. Then to si BillEase, ito po yung ating top 4.
Top 1, top 2, top 3 na ating mga OLA. Si Billease is okay din talaga, as in reminder lang po siya. Wala akong naranasang harassments. I can recommend Billease and Tala. Kahit magalit <laughs> sila sa akin na sabihin na pupromote, hindi ito pagpupromote eh. Pagre-recommend ng mga okay na OLA, ng mga talagang legit, na legitimate na OLA. Okay? Si Billease, 5,500 yung utang ko for almost 2.5 years yan or magti 3 years na something, nakalimutan ko na. Delinquent na rin ako sa kanila pero still, they are just forwarding messages me in email na gawan ko ng paraan at magkaroon daw ng mga something na baka gawan ko ng paraan ng promise to pay na lang para matapos ko na yung problema ko kay Billease, okay? Pero wala tayong nararanasang harassment. Ngayon, kung may problema kayo kay Billease, kasi ang dami kong nasasagap na mga reklamo na sabi ang taas daw ng interest ni Billease sa mga penalties. It depends on you. Kasi baka mamaya tinanggap nyo yung utang nyo tapos magkakaroon kayo ng penalties o overdue charges na mga 50 pesos per day, tinanggap nyo yun, dapat sundin natin. Yun lang po masasabi ko sa inyo. Kasi pag tinanggap nyo yung ganong klase ng usapan, tanggapin nyo, nabayaran nyo yung 50 pesos per day. Ako man, nagkaroon ako ng situation na pagka hindi nakapaghulog, dadagdag, dadagdag, dadagdag kita kada buwan. Tinanggap ko yun, pero nakipag-usap pa rin ako. Huwag natin dadaan sa emotion na ang taas-taas naman ng penalty charges nila. Eh, tinanggap po natin eh. Linawin ko lang, tinanggap po natin yung ganyang usapan, dapat natin sundin. Ngayon kung may problema tayo sa mga ganyang klase ng mga charges, kausapin natin yung mismong pinagkakautangan natin para magawa ng paraan at settlement na mas maayos para doon sa mga bagay na hindi natin na kaya ng bayaran. Kasi minsan may time na talagang hirap tayo. Kausapin natin yung pinagkakautangan natin, yun lang po yun, no? Kaya masasabi ko si Tala, si Billease ang pinaka-okay talaga ng mga OLA. At itong dalawa pa natira, si Cashalo at si FT Lending, medyo mga okay rin yan. At yun ang masasabi ko na mga mas okay na mga OLA, okay? <laughs> At okay ako ng okay, napaka-redundant na, okay? Maraming po salamat at sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing ako sa inyo na paki-follow po o paki-subscribe po ang aking channel, Sir Johnny 2.0. Paki-like na po, share at hit nyo yung notification bell para update po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa Honest OLA Reviews.